Matatag at matibay ang mga champion. SMB nanalo kahit punong-puno ng injury at sakit. Mga Ka-Hoopz, ito ang kwento ng isang champion team na hindi nagpadaig sa mga pagsubok. Bagamat puno ng injury at sakit, ang San Miguel Beermen ay patuloy na nananalo. Isang patunay na ang puso at dedikasyon ay kayang lampasan ang mga pisikal na balakid. Matapos ang kanilang laban sa Dubai, ang San Miguel ay bumalik sa Pilipinas na daladala ang mga injury at karamdaman. Ngunit sa kabila nito, nagawa pa rin nilang talunin ang Converge 96-90 para sa kanilang ikatlong sunod na panalo.
Isipin niyo ang mga naging problema ng koponan. Si June Mar Fajardo ay may toe at heel injury. Si Jericho Cruz ay may ruptured Baker's cyst mula pa sa finals. Si Dan Trollano ay absent dahil sa back injury at mayroon pang ubot sipon. Kahit si Coach Leo ay may bum stomach at namamalat na boses.
Pero ano ang ginawa ng mga champion? Naglaro pa rin. Sabi ni Cruz, hindi dapat siya lalaro, pero dahil wala si Trollano, handa siyang pumasok kahit hindi 100% ang kondisyon.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung ano ang Baker cyst na dinadala ni Jericho Cruz? Ito ay isang pamamaga sa likod ng tuhod na puno ng fluid. Ito ay napakasakit at nakakahadlang sa paggalaw.
Ipinakikita lang nito kung gaano kadeterminado at handang ibigay ang lahat para sa koponan. Champion nga ang mindset!
At syempre, ang The Kraken, kahit may injury sa paa, nagpakita pa rin ng dominance si June Mar Fajardo na may 24 points, 16 rebounds at 2 blocks. Ayon kay Coach Austria, na-clear lang si June Mar ng x-ray bago ang laro. Kaya naman, iba ang kanyang intensity at aura, gumanda ang kanyang laro nang malaman na okay naman pala ang kanyang injury.
Narito ang aking analysis, mga Ka-Hoopz. Ang naging tagumpay ng San Miguel ay hindi lamang tungkol sa laro. Ito ay tungkol sa character at resilience. Ipinakita nila na ang isang tunay na champion team ay may depth. Kayang manalo kahit sino ang nawawala o injured. Ipinakita nila ang sacrifice, ang paglaro kahit masama ang pakiramdam para sa ikabubuti ng buong koponan. At sa huli, ang biro ni June Mar Fajardo ay nagpapakita ng kanilang mindset.
"Wala, matanda na eh. Good thing nanalo kami. Makakapagpahinga na bukas." Simple, hindi drama. Trabaho lang. Ganyan ang mga tunay na champion.
Kaya mga ka-hoops, sa tingin ninyo, ito na ba ang simula ng pag-ahon ng San Miguel? Kaya ba nilang magtuloy-tuloy habang nagkakaroon ng health recovery ang kanilang mga players? I-comment nyo ang inyong papuri at suporta para sa tibay ng loob ng San Miguel Beermen. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA updates at inspiring stories. Better late than never, mga ka-hoops!